Ng Pilipinas. AKSYON Breaking.
Magandang tanghali, ako si Sef Ubalde, narito ang mga balita sa oras na ito. Itinanggi ng Department of Justice ang balitang hindi raw pinayagang makapunta ng Taiwan ang team ng National Bureau of Investigation. Sa report ng Taipei Times kahapon, nireject daw ng Taiwanese Ministry of Justice ang hiling ng Pilipinas na makapagpadala ng mga investigador. Ito ay dahil wala raw nakasaad dito na pagbibigyan din ang hiling ng, ng Taiwan na makita ang video ng insidente ng pagbaril ng Philippine Coast Guard sa Taiwanese fisherman. Pero ayon naman kay Justice Secretary Leila de Lima, wala itong katotohanan. Katunayan, sa ngayon daw ay naghahanda ng N B I team na umalis papuntang Taiwan. Samantala, posibleng makalaya na sa lalong madaling panahon ng O F W na higit isang dekada nang nasa death row sa Saudi na si Dondon Lanuza. Sa report ng Arab News, nag-issue na kasi ng tanazul o legal waiver ang pamilya ng biktima ni Lanuza. Dito nakasaad na wini-waive na nila lahat ng karapatang legal laban sa kanya sa hinaharap. Dahil dyan, posible daw na sa susunod na buwan ay makalaya na si Lanuza. Narito naman ang headlines ngayong Huwebes. Sa gitna ng mga ulat ng pagigipit sa mga Pinoy, Taiwan Police siniguro ang proteksyon ng mga Pilipino doon. Dalawang sanggol, kumpirmadong patay sa pananalasa ng buhawi sa Oklahoma City. Bilang ng mga nasawi, inaasahang tataas pa pero may sampung libong Pinoy na naninirahan doon, ligtas naman daw. Tanggapan ng Manila Police District, isang linggo nang walang tubig. Utang sa Maynilad umabot na ng walong milyong piso. Kuryente na nanganib na ring maputol. Apat na raang mga kolehiyo at unibersidad sa bansa nagpetisyon para sa tuition hike sa darating na pasukan. At tinaguriang primera kontrabida ng Philippine showbiz na si Bella Flores, ililibing na ngayong araw. Makinig lang sa Radyo singko, ninety-two point three News F M at mag-log on sa news five dot com dot p h para sa walang patid na balitaan na News five Everywhere. Ako si Sef Ubalde, susunod na ang Relasyon.